Lola Jassy. So, ang aking isi-share ay tungkol sa isang ina. Of course, isang ina. Kasi naman po, mahirap maging isang ina. Pero hindi ako nagrereklamo na mag isang ina ako. Yung uh, sa akin lang, nagsishare ako about being a mom, a mom of five kasi. Uh, hindi naman ako nahirapan, kundi minsan naman kasi mafe-feel mo yung iba-iba yung mga ugali ng mga bata. Mayroong mga bata na tahimik, may mga bata na super bubbly, uh, may mga bata na yung sila naman kasing lahat ay tumutulong sa akin. Kaya nung lumaki na sila ng lumaki, umiba na yung mga ugali nila. Tumutulong sila but iba na rin yung ugali nila. Kumbaga sa ano, may mga tahimik na bata, may mga madaldal na bata. Kaya ako, being a mom, na malaki na yung mga anak ko, syempre, ah, uh, pinifeel ko yung kanilang mga ugali para naman di sila ma-offend. Kasi ang hirap kasi pag, kunyari, yung pagtataas yung boses mo, di ba? Ibahin na naman nila yung meaning. Kaya, ginawa ko lang, dasal lang ako para sa kanila. Yan lang naman kasi ang aking uh, kasiyahan bilang isang ina. So, ayan po. Bye!